Hello A'TIN! Ang kalaban ng SB19 sa final sa Billboard Fan Army ay si Selena Gomez. Ito nga, isang fandom, grupo ng mga fans o grupo ng fans ni Selena o Selenator nagpost sa social media platform kung saan positive ang pinost, positive feedback at positive response para sa SB19 fans na A'TIN. Ito nga, positive ang pinost ng isang fan page ni Selena Listening Brazil. So wonderful daw ang pagkapasok ni Selena sa final ng Fan Army. Pero mas wonderful talaga ang SB19 dahil pangatlo na tong pasok sa finals. Dalawang beses nanalo ang SB19 at heto, maging pangatlo sana at manalo sila at third times. 40 million na ang boto ng SB19, kaya naman keep on voting A'TIN for third times. At manalo ang SB19 this year. Ipinahiwatig ng grupo ng mga Selenator na ang SB19 ay solid fanbase at walang paawat sa kanila sa pagsuporta at pagbibigay ng pagmamahal sa nag-iisang The King of P-Pop, SB19. Keep on voting, A'TIN!